Limang bagay na hindi mo dapat ginagawa sa budget mo pero ginagawa mo pa din. Eh, I'm sure magugulat ka sa pang-apat. Hello, mga ka-trader, hello, mga ka-diskarte. I am JohnP, your Mr. Wise Investor. Always ang ka-discard trader mo sa investing na easy para sa mga taong busy. Palagi mo bang tinatanong sa sarili mo, saan nga ba napupunta ang pera mo? Nako, huwag mong gawin ang mga bagay na to. Siyempre, dapat kahit on a monthly basis, nakikita mo saan ito lumalabas at saan ito napupunta. Simple as short list ang tawag doon. Ito mga pro tips para hindi mo na ito itanong pa simula ngayon. Una, never spend kung wala kang written budget. Basic finance ang tawag po dyan. Dapat lahat ng pasok at paglabas ng pera kahit in major things, nasa listahan mo. Eh di kapag tinanong mo yung sarili mo, eh sinulat mo na kung saan napunta ang pera mo. Tapos at the end of the day, most of it pala, ito pala yung mga pera na hindi mo dapat binibili. So ngayon, aware ka na. Pangalawa, live within your means. Huwag kang gagastos ng mahigit pa sa kinikita mo. Madalas kasi ang ginagawa, kikitain ko naman to sa next 3 months. Gagastusin ko na ngayon. Wrong mindset ang tawag dyan. Kaya wag na wag mong bibilin ang mga items o mga gamit na hindi mo pa-afford. Sabi nila, pro tip, you cannot buy the item 3 times of its worth in cash. Don't buy it. Pangatlo, huwag kang bumili ng mga bagay na wala naman sa listahan. Sa shopping, sa palengke, at kung sa supermarket, dapat meron kang estimated budget sa monthly needs sa bahay niyo. Most of the time, pag wala sa listahan, overspent ka na, I'm sure. At ito, ang guilty ka, I'm sure, sa pang-apat. Don't buy an item because it is for sale. Hindi porket naka-sale yan, bibilin mo na at sasabihin mo, discounted naman. Ibinibili mo ito dahil ito ang need mo at hindi lang wants mo. Siyempre, wala namang problema kung wants yan. Basta, alam mo na kasama siya sa budget mo, ha? At last but not the least, pay yourself first. Huwag kalimutang mag-save. Of course, para saan ito? Unang-una dyan, emergency fund. Pangalawa, business fund. No? More income na pwede mong gawin or project mo in the future. Protection fund. Para hindi mabawasan ang mga investment mo, you need to buy a protection fund after emergency fund. At ito at iba't ibang klaseng savings na pwede mong magamit for emergencies or for more business or more projects that could give you more income in the future. If you think this video is helpful, kindly share this video to all your friends. See you on the next video. And this is Mr. Wise Investor, ang ka-discard trader mo sa investing na easy para sa mga taong busy.